Let's start!
Okay guys, so bali nakalas na natin to kanina. Nalaman na natin na wala talaga dito yung ingay. So kinalas na natin tong body, tong lahat ng assembly na to. And then titingnan natin yung camshaft bearing. So isa, isa, ito yung isa sa titingnan natin. And tetrace natin na baka posible na nandito yung maingay. So hindi muna tayo magfo-focus dito dahil talagang medyo matan-, matinding trabaho to. So isa-isahin natin. Dito muna ako mag-focus sa head, dun sa camshaft. So bago nyo makalas yan, yung head na yan, yung cover na yan, kailangan nyo hiwagin. Ayan o. So kailangan nyo kalasin yung buong yan para maluwagan nyo to. And then matanggal nyo to, yung area na yan. Ito, kailangan kalasin nyo yan. So isinasalpak lang yan dyan. O, kailangan kalasin tong mga to. Hindi na natin kailangan tanggalin ng tambutso dahil sa head lang naman tayo mag-focus. Yan. Check natin yan. And then, importante din yung inyong top dead center. Ayun. Kaya naka top dead center siya. Ito yung marking. Ayun yung marking. Ito yung ano. So, kailangan natin, kaya kailangan natin buksan to. So, ayun lang. O, update ko ulit mamaya kung ano yung next natin na makikita. So, ito muna. Ito muna, kalasin natin yan. Head. Head tayo, head. Tingnan natin yung camshaft. Okay.
Ito nga pala yung uh, top dead center ng um, P C X one sixty. So kung nakikita nyo yung guhit na yon, yan yung guhit na yan at saka yung guhit na yan, meron din guhit dito. Yan po yon, top dead center. At dito, meron pong guhit dito. And then itatapat nyo siya dito. Ayan po yung top dead center. So ngayon, kinalas ko na. So nakalas ko na yung part na to, which is ito, yung water pump. Ayan, kinalas ko na. Then kakalasin ko naman yung cam. Uh, mga sir, bali nakalas ko na yung cam niya. So ito yung mga pyesa. So hindi naman kayo malilito dahil meron siyang exhaust, meron siyang intake, may mga tornilyo. At the same time, pwede nyo siyang kalasin nang hindi nyo hinuhugot itong buong assembly ng likod. So as of now, nakalas na. Nandito na yung naka-open na lahat to. Kailangan nyo munang luwagan to para mabunot nyo yung cam. Ito na yung kanyang cam. Ang, ang problema natin ngayon ay hindi dito yung maingay. Dahil napakaganda po ng bearing. Oh. Wala pong kalog.
Wala din pong, uh, kung mapapakiramdaman nyo yung gasgas, wala po siyang gasgas. So ito yung isa sa malungkot at uh, isang palaisipan po sa atin kung paano natin maaalis yung ingay na yon dahil wala po dito. At sa isang araw, kailangan kalasin talaga lahat po. Ito na nga mga sir, at bubunutin na natin yung buong assembly ng makina para totally mabaklas natin lahat ng parts at ma-detect natin kung saan may problema, saan yung maingay. This time, sinimulan ko ng kalasin yung head, yung cover, at uh, unti-unting luwagan ng mga tornilyo para uh, mabunot na natin uh, yung kanyang head. Okay. Uh, ito naman yung kanyang block. Tatanggalin na rin natin para magtuloy-tuloy na. Yan. Yung kanyang piston set. So, nakita natin na wala dyan yung problema sa piston set dahil upon checking, goods ang piston pin at goods din po ang kanyang um, connecting rod. Goods na goods po. Kaya move tayo na baakin na natin yung mismong makina. Dito naman, ginagawa ko yung test at napatunayan natin nasa sigunyal talaga ang problema.
Mga sir, nahuli na natin kung alin yung maingay. O ito, goods to. Maganda pa. Ito po ang umingay. Itong bearing na to. Yan. Yan po ang umingay mga sir.
At eto na nga mga sir, nandito na ako sa isang motor shop kung saan ay may nabili ako na bearing at the same time ipinakabit ko na rin.
At eto na nga mga sir, napapalitan na natin ang bearing. Ayan.
Ito nga pala yung bearing na pinalitan. Papakita ko sa inyo kung ano yung number niya. Ito po ay nagkakahalaga ng one thousand na nabili ko sa online. Pinatulan ko na siya dahil wala ditong available sa shop na to na bearing. Kaya binili ko na para mabuo na yung motor. Ngayon naman mga sir, na-install ko na yung crankshaft doon sa kanyang crankcase. Ngayon naman nilalagyan ko na siya ng uh, Beta Gray uh, gasket maker para masigurado natin na walang leak itong ating bubuuin na makina.
So medyo pasmado na mga sir dahil pagod na, pero walang problema niyan basta mai-deliver ko sa inyo ng mas maganda itong ating produkto o itong ating uh, tinrouble shoot at maalis na natin yung ingay na nadidinig natin sa ating mga P C X one sixty. So yun mga sir, antayin nyo, bubuuin ko na to maya-maya. At the same time, ipapakinig ko sa inyo kung ano yung magiging resulta ng ating mga ginawa ngayon. Kaya wag po kayong bumitaw sa ating video. Tuloy lang po para mapakinggan nyo kung talagang tahimik na yung ating motor. At ito na nga mga sir, nakalagay na yung kanyang partner na crank cover or crankcase. At dito pinakita ko sa inyo na ginamitan ko ng panukat or torque, uh, wrench yung ating mga tornilyo para sure na pare-parehas ang kanilang higpit sa ten newton meter. Ito na nga mga sir, halos buo na at ginamitan ko siya ng torque wrench na thirty-five newton meter.
Ito na guys, buo na. Tetestingin ko na kung iingay o hindi. So hindi ko muna ikinabit lahat kasi gusto ko matry muna, then malaman kung iingay pa. So kung wala na, goods na yung ating trabaho. Pwede na nating buuin. Ito na, pakikita ko na sa inyo. Okay. Wow! Ang tahimik na! <laughs> Ayos na. So yun lang talaga naging sira. Ito lang po. Papakita ko sa inyo kung alin lang yung nasirang bearing. So base sa nangyari at sa mga ginawa natin, napatunayan natin na ito talaga ang sira. Dahil nung ito na lang yung natitirang bearing, nung inikot ko siya, maingay talaga, may tumutunog talaga. So ito lang ang nasira. So ito lang ang pinaltang ko dahil all original. Hindi ko muna isinapalarang palitan ng buong sigunyal dahil sayang naman napakamahal. nine thousand ang isang set ng sigunyal. Hindi pa kasama to. Ito ay nagre-range ng six hundred to one thousand. Nabili ko to ng one thousand sa online. Original din siya.
Uh, made in Thailand, Honda rin ang tatak. So ito na resulta. So kinuha ko na kinuha ko na yung bearing kahit mahal dahil gusto ko mai-share sa inyo at same time mabuo na din tong motor na to. Ito na po ang resulta mga sir. Tahimik na siya. Wala na pong ingay o lagutok, lagitik na naririnig. Yan. Maandar siya. Throttle. So yung vibration na lang naririnig nyo, yung semento. Yan. So bubuhin ko na. And salamat po sa lahat ng mga nag-abang at nanood. Dagdag kaalaman po sa atin to na ito ang issue ng P C X. Itong bearing na to, lumalagotok. Alright guys, bye! Let's start! Alright. O, diba? Tahimik na siya.